Yan, good morning mga kapatid. Yan po, titikman po natin yung mga patola. Patola po ito, hindi pipino. Yan, mga patola po yan. Yan, masarap daw po pag hilaw to, matamis. Subukan po natin. Ayan po. Balatan muna po natin. Ayan o. Kapal ng balat. Tikman po natin ng hilaw to. Ayan po yung ating patola. Ayan, patola po yan. Hmm. Grabe. Tamis po. Ang dami pa dito. Yan, lalaki. Hmm. Pakita ko po sa inyo yung bunga, oh. Ito, dami. Grabe, sarap po. Lalo na kung sarili mong tanim. Masustansya pa mga kapatid.